Naiinip tayo sa bahay. Maghapon na tayong nakaupo, nanonood ng YouTube. Kaya mag-exercise naman tayo. Ngayon lang ako mag-video kasi bago ko na ibenta yung GoPro ko. Kaya lang, bago ko pa ako ibenta, titistingin ko muna, pagtsatsagaan ko muna gamitin. Ayun, sa wakas, maganda pala siyang gamitin talaga. Nakakunik siya sa aking cellphone, tapos yung GoPro ko nakalagay naman sa aking katawan. Kaya hindi siya hassle na mag-video. Kaya dun sa mga bagong makakapanood na aking video, paki-subscribe na lang sa aking channel at saka magbi-video na ako na magbi-video kasi na-enjoy ko na talaga ngayon gamit yung GoPro. Kaya mga kaibigan, sa mga makakapanood ng aking channel, nandito nga pala ako sa uh, malayong lugar. Probinsya din naman siya, pero sakop siya ng Wellington. Kaya three days kaming walang pasok. Kaya enjoy namin yung bakasyon, maglalakad-lakad sa park para hindi naman laging nakatambay sa loob ng bahay. Para hindi lang ako yung nakakita ng lugar na to, para ma-share ko rin kung ano nga ba yung New Zealand, kung ano nga ba yung paligid, bakit maganda rito. Alam ko maganda rin sa Pilipinas, pero medyo maganda rin dito sa New Zealand kasi uh, sariwang hangin, malinis ang kapaligiran. Tapos gaya nito, napakalawak ng park. Ayan. Dito naglalaro yung mga uh, pag may event yung mga universities, dito sila nag uh, uh, lalaro, mga baseball, softball, lahat ng klaseng laro dito. Ngayon, itong paligid na to, mga subdivision naman ito. At saka doon yung aking bahay sa banda ron. Kaya pag naiinip ako, pumupunta lang ako dito sa park, naglalakad-lakad. Ayun, natatapos yung oras ko na uh, relax. At uh, hindi gaya ng dati, doon lang ako nakatira sa Chorlton Park. Yung Chorlton Park kasi ay halos bundok. Bundok siya pero uh, puro subdivision din siya. Uh, malayo nga lang sa mga tindahan, sa mga supermarket. Kailangan mo talagang sadyain yung lugar na yon. At uh, saka ka pala makakarating dito sa lugar ko, dito sa Lower Hutt. Mga three to five minutes lang, naandun ka na sa, sa mall, sa lahat ng gusto mong puntahan, malapit lang dito. Ah, medyo malamig guys, siguro mga nasa uh, five degree tayo ngayon.